Ang Pilipinas, isang bansang kilala sa madalas na trade deficits, bagyo at iba't ibang hamon sa politika. Pero paano ito nagawang magkaroon ng napakalaking foreign reserves sa taong twenty twenty-five? Sa taong ito ay ang ating Gross International Reserves or G I R ay umabot sa one hundred ten billion U S dollars na kayang tustusan ng nine point five buwan ng imports. Malayong mas mataas kumpara sa international benchmark na tatlong buwan lang. Ang mga reserbang ito ay nagsisilbing pananggalang laban sa mga panlabas na pagkabigla at nagpapalakas ng tiwala ng mga mamumuhunan sa ekonomiya ng bansa. Ang mataas na antas ng foreign reserves ay bunga ng iba't ibang salik. Ano-ano nga ba ang mga factors na ito? Tara't ating talakayin. Pero bago tayo magpatuloy ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Una, ang remittances ng Overseas Filipino Workers or O F Ws. Ang mga Overseas Filipino Workers or O F Ws ay tinaguriang mga bagong bayani ng Pilipinas dahil sa kanilang hindi matatawarang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Noong twenty twenty-four, umabot sa thirty-eight point three four billion U S dollars ang personal remittances mula sa mga O F Ws na patuloy na nagpapalakas sa foreign reserves ng Pilipinas. Ang malaking halaga ng dolyar na pumapasok sa bansa ay hindi lamang nakakatulong sa katatagan ng piso laban sa iba pang foreign currencies, kundi nagbibigay rin ng proteksyon laban sa mga panlabas na hamon sa ekonomiya. Maliban sa paglago ng foreign reserves, ang mga remittances ay may direktang epekto sa domestic consumption na siyang bumubuo ng malaking bahagi ng ekonomiya ng Pilipinas. Dahil dito'y lumalakas ang demand para sa iba't ibang produkto at serbisyo na nakakatulong sa paglago ng mga industriya tulad ng retail, real estate at transportasyon. Ang mas mataas na gastusin ng mga pamilyang O F W ay nagreresulta rin sa pagtaas ng kita ng mga negosyo na siya namang humahantong sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Bukod dito'y hindi lamang personal na gastusin ang tinutustusan ng remittances, kundi nagiging puhunan din ito sa mga maliliit na negosyo tulad ng sari-sari stores, food stalls at transport services. Maraming pamilya ng O F W ang ginagamit ang perang natatanggap upang magsimula ng negosyo na hindi lang nakakatulong sa kanila, kundi pati na rin sa kanilang lokal na komunidad. Ang sipag at sakripisyo ng mga O F W ay hindi lamang tumutulong sa kanilang pamilya, kundi pati na rin sa mas malawak na ekonomiya ng bansa. Ang kanilang kontribusyon sa foreign reserves, domestic consumption at job creation ay patunay na sila ay isa sa pinakamalaking pundasyon ng katatagan at patuloy na pag-unlad ng Pilipinas.
Pangalawa, ang paglago ng Business Process Outsourcing or B P O sector. Ang Business Process Outsourcing or B P O sector ng Pilipinas ay patuloy na lumalago at nagiging isang pangunahing haligi ng ekonomiya. Sa nagdaang mga taon, ang bansa ay kinilala bilang isa sa mga nangungunang B P O hubs sa buong mundo na nagbibigay ng mataas na kalidad sa serbisyo sa iba't ibang industriya tulad ng customer service, I T support, healthcare information management at financial services. Noong twenty twenty-four, ang sektor na ito ay nakapag-generate ng humigit kumulang thirty-eight billion U S dollars na kita na katumbas ng eight point five ng gross domestic product or G D P ng bansa. Ang patuloy na pag-usbong ng B P O industry ay may malaking epekto sa ekonomiya ng Pilipinas, particular na sa pagpasok ng foreign currency na tumutulong sa pagpapalakas ng foreign reserves ng bansa. Dahil marami ang multinational companies ang naglagay ng kanilang operations sa Pilipinas, patuloy ang pagpasok ng dolyar at iba pang foreign currencies na nakakatulong sa pagpapanatili ng katatagan ng piso. Bukod dito ay ang pagunlad ng industriya ay nagre-resulta rin sa mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino na nagbibigay ng mas mataas na kita at mas magandang kalidad ng buhay sa maraming pamilya. Ang competitive advantage ng Pilipinas sa B P O sector ay nakasalalay sa mataas na antas ng kasanayan ng mga manggagawa, ang kanilang kahusayan sa wikang Ingles at ang likas nilang kakayahang makipag-ugnayan sa mga dayuhang kliyente. Bukod dito ay patuloy ang suporta ng gobyerno sa sektor sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo sa mga kumpanya at pagpapabuti ng infrastruktura upang lalong mapadali ang B P O operations sa bansa. Ang paglago ng B P O industry ay isang napakahalagang salik sa pagpapatibay ng ekonomiya ng Pilipinas. Bukod sa pagdadala ng foreign currency, ito rin ay lumilikha ng mas maraming trabaho at nagpapalakas ng iba pang sektor ng ekonomiya tulad ng real estate, transportasyon at retail. Dahil dito'y nananatili ang Pilipinas bilang isa sa mga pinaka-in-demand na destinasyon para sa mga B P O at patuloy na nakikilala sa global outsourcing market. Pangatlo, ang matatag na pamumuhunan. Ang Pilipinas ay patuloy na nagkakaakit ng mga dayuhang mamumuhunan dahil sa mga reformang pang-ekonomiya, pagpapabuti sa business environment at ang strategic location nito sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa nagdaang mga taon, naging mas agresibo ang gobyerno sa pag-aalok ng mga insentibo sa mga negosyong nais mamuhunan sa bansa, kabilang na ang tax incentives, streamlined business processes at mas bukas na regulasyon para sa foreign investments. Dahil dito'y patuloy na tumataas ang Foreign Direct Investment or F D I na isang napakahalagang faktor sa paglago ng ekonomiya ng isang bansa.
Noong twenty twenty-four, ang Switzerland ang nangungunang foreign investor sa bansa na may kabuang pamumuhunan na two hundred eighty-nine point one billion piso. Ang pagpasok ng ganitong kalaking halaga ng kapital ay nagpapakita ng lumalakas na tiwala ng mga dayuhang mamumuhunan sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa ikatlong quarter pa lamang ng taon, umabot na sa one hundred forty-six point seven five billion piso ang kabuang naaprobahang foreign investments na four hundred thirty-four point four percent mas mataas kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ipinapakita nito ng Pilipinas ay patuloy na lumalakas bilang isang prime investment destination sa Asia. Dahil sa patuloy na reforma at pagpapabuti sa ekonomiya, inaasahang magpapatuloy ang pagtaas ng foreign investment sa bansa sa mga susunod na mga taon. Ang kombinasyon ng mga insentibo sa negosyo, murang labor costs, mataas na bilang ng mga English-speaking professionals at ang lumalakas na infrastruktura ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit patuloy na pinipili ng mga dayuhang kumpanya ang Pilipinas bilang isa sa kanilang pangunahing investment hubs. Sa ganitong pag-unlad, hindi lang tumataas ang foreign reserves ng bansa, kundi mas lalong lumalakas ang pangkalahatang ekonomiya ng Pilipinas. Sa kabuuan, ang matatag na foreign reserves ng Pilipinas ay bunga ng pagsisikap ng ating mga O F Ws, ang patuloy na paglago ng B P O sectors, masiglang pamumuhunan at mahusay na pamamahala ng Bangko Sentral. Ang lahat ng ito ay patunay na ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi lang matibay, kundi may malaking potensyal pang lumago sa hinaharap. Habang patuloy nating tinatamasa ang mga benepisyo ng lumalakas na ekonomiya, mahalagang manatiling mulat sa mga pagbabagong maaaring makaapekto rito. Ano ang tingin nyo sa kasalukuyang kalagayan ng ating ekonomiya, kaibigan? I-share lang ang inyong opinion sa comment section. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, ay huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para sa mas marami pang content tungkol sa ekonomiya at negosyo. Muli, maraming salamat sa panonood at suporta, kaibigan.